Dito sa Bocaue Pet Market mga master, marami kayong mabibili. May manok, pusa, baboy, rabbit. Ayan. Meron din Chinese chicken dito, mga kalapate, mga sirama na manok, marami dito, mga aso, tsaka pusa. So yan, papunta tayo doon sa pwesto ng ibang mga tropa natin. Dito may mga headshot din dito mga master. Oh. Ang lalaki ng headshot nila, ang gaganda pa ng kulay. Ayan, dito na yan sa Bocaue Pet Market. Inikayat ko po kayo mga master, pwede kayo pumasyal dito.
Mutusok ng ano yan eh.
Oo, kailangan marunong ka humawak dyan para hindi ka matusok. Eto, may mga hamster din dito mga master. Oh. Yan. Available yan dito. Pasyal kayo dito mga master sa Bocaue Pet Market. Marami kayong makukuha mga alaga kung gusto nyo. So yun po, maraming salamat at lipat tayo sa iba. So dito yung tropa natin. Minsan di natin naabutan. <laughs> Nakaraan, ang aga nila umuwi. Yan.
Maaga na umuwi pagka Friday talaga.
Oo, kasi sumasamba sila. So ito, update natin ito yung ano ni Sir Khalid. Mga ibon niya.
Una!
Ito, meron din palang formula dito Sir Khalid. Oh, available din to. Magkano naman sa formula mo?
150 lang yan, pre. 150.
150 lang to mga master. Oh. Malaki na rin yan. Mako. Formula. Ito, unahin na natin to.
Kaya pa isa. Bali tatlo.
Dito magkano dito Sir Khalid?
Pares na lang yan. Ano, 1-2 na lang pares.
1, 2, back to back opaline, oh.
Par blue o palay.
Par blue opaline.
Yung malamig ha.
Etong ano mo?
Bigay mo rito. Pre, oh. Pang ano, soft drinks, pre.
Ah, sige. Sige pre, lapag mo lang. Thank you, thank you. Binigyan pa tayo ng ano, pang tawid uhaw.
Magkano kulang na, kulang ko?
Eto Sir Khalid, magkano naman dito?
Green tail, 700. Green tail.
700 lang sa pail. Murang-mura na to mga master. Dito marami dito kumukuha kay Sir Khalid. Maraming kumukontak dito ng mga buyer. Etong back to back din na par blue.
1,000 na lang yan.
1,000 to, pares na rin po ito. Pwede kayo mapagpalabas dito na ano, blue 2.
Ano yan, project, ano possible in yan pareha.
Ay, possible ino. Ito, pwede ito maglabas ng Crimino Opa, Albino Opa. Pag nag-albino, throwback par blue naman po yung kalalabasan po nun, mga master.
Disino, pwedeng disino yan.
Pwede rin DC. Yan. At meron pa po dito na magandang opaline. Quality to, mga master. Back to back violet. Sa mga naghanap ng violet opaline, ito.
Lalaki yung may singsing.
Lalaki yung may singsing.
Ayan.
Ayan, pares na rin. Napakaganda na ito. Birang-birang makakuha ng violet na opaline. Yan, magkano man to, Sir Khalid?
1.5 yan pare.
1.5. Ayun, 1.5. Quality kasi. Eh dito,
Proven yan, 1,000 na lang.
proven pair, 1,000. Ayan o, back to back par blue din po. Halos par blue ah.
Napakadaming Parblo. Itong green opaline.
1-2.
1-2. Ito, 1-2 lang, oh, sable, oh. Ganda ng ulo. Yan. Sa mga gusto, ito. Sable po yan. 1-2 lang yan. Ito, Sir Khalid, may dan ka.
O, don't follow.
Dan palo, magkasa dan palo mo.
Kapang lalaki yan, 5K na lang.
Mura to. Masabit.
Kapang lalaki yan. Yan, angat mo, pre.
Ito, solid to, mga master, oh. Saglit lang, sumabit lang.
Na.
Ito, mga master. May dan palo si Sir Khalid. Ang ganda, ang kinis. Ayan.
Kapang lalaki yan.
Kapang lalaki pa. Ayan, oh, ang ganda ng dan.
Bali don't follow yan, ha.
Magkano to, Sir Khalid?
5K na lang.
5K.
Matured, ready to breed yan.
Matured na. Talagang matured nga. Yan. PM lang Sir Khalid, mga master, sa mga gusto ng ano, ng dan palo. Eh dito,
Ito mga split in yan, eh.
ito mga split ino, back to back.
Yan, 1.5 yan.
1.5 na lang to, split ino po, mga master, makikinis pa. Ayan, oh.
Ito mga possible RF, pre.
Ito, possible RF. Magkano naman dito, Sir Khalid?
3K.
3K.
Pare.
Ito, panalo na to. Back to back opaline na.
Sa iba nga, 5K pa yan, eh.
O, sa iba, 5K pa nga to.
Opaline pa yan.
Opaline pa to, napakakinis pa. Kinis. Ito, may mga Alps 1 ka dito, ah. Dito sa Alps 1 mo.
1,000.
1,000 pair. Ito, pair na to.
Puro isa 1,000 na lang yan, pare.
Pamatured na rin to. Etong kabila.
1,000 na lang din.
Ganun din. Etong Par Blue.
1,000 rin. Pares din yan.
1,000, 1,000 lang. Napakadaming mura dito, mga master. Kaya pasyal kayo dito. Pasyal din kayo sa grotto. Para kahit mapano, kahit saan kayo, grotto mapabukawi kayo, meron kayong mapupunta na sailor.
Kaya ordinary natin budget meal.
Or, yung budget meal, magkano to?
500 lang yan, pare.
500 lang pair. Ayan po, mga master. Sa mga nagsisimula, ito, pwedeng pwede na to. Ay dito,
Back to back Lutino.
back to back Lutino, magkano?
2.5.
2.5 lang po, mga master, matured na rin.
Ready to breed na yan.
Ready to breed na rin to, mga master, oh, matured na, oh. Ayaw masara. Eto, meron pa dito.
Lutino Opaline yan, pre.
Lutino Opaline naman to, mga master. Magkano naman to, Sir Khalid?
Lutino Opa, Lutino Opaline yung babae, tapos yung lalaki, Lutino Split Opa.
Magkano?
Ano na, 5K, negotiable.
5K, negotiable. Ayan, paunahan na lang dito, oh. Saan ka pa?
Matured na yan, ready to breed yan.
Split opa yung kak, tapos yung hen naman, visual na Lutino Opaline.
Lutino Opaline.
Panalo to, mga master. Pasok na pasok to sa budget. Negotiable pa.
Negotiable pa yon.
Eto mga ano mo, Parblo Pain.
Parblo Pale. Bigay ko na ng 1.5 pares.
1.5 lang pair. Yan, 1.5, 1.5 lang pair. Murang-mura na to mga master sa Parblo. Mga molting na po yan. Breeding stage na rin po yan pagkatapos ng molting. Eto, tapos na to, no?
Ito na to.
Etong Alps 1, Crimino.
Cremino. 1,000 na lang yan.
1,000 lang sa Crimino Alps 1, no? Yan.
Dalawang pares ito pa isa. Oh.
Dalawang pares ito. Ayan. Dalawa pa na to.
Pwede na.
Maganda to alagaan, pa-monster.
Pamosa. Proven na yan eh.
Proven pair pa. Yan. Eto, may perso dito na opaline to.
Hindi.
Hindi.
Percy Ewing lang.
Perso Ewing lang. Magkano man to, sir? Ano, Khalid?
600 na lang.
600. Eh, yung Parblo mo, 1,000.
O, 1,000 pares.
Itong pale.
1.5, pale palo.
1.5 pale palo, back to back red eye po, mga master.
Ito, Bulselo, split ino yung 5. 5 opaline yung lalaki.
Pied opaline yung lalaki. Magkano man dito, Sir Khalid?
1.2, pares yan.
1.2 pares. Ito, panalo na to. Pwede ka na mapagpalabas ng red eye.
Oh, ano to, split ino yung 5 opaline ko na yan.
Lutino yan. Eh dito, 1.5.
1.5.
Ito, Disino na mga master, oh, tsaka yellow bull, oh. 1.5 lang parisan. Kaktong yellow bull, no?
O, kaking yellow balls. Babae yung disino.
Babae yung Disino. Ayan, kitang-kita na kagad sa forma ng ibon, mga master.
Ito, parehas, oh. Lutino saka opa, tas
Ano, Project Opalutino to? Ito, Project Opalutino. Magkano man dito, Sir Khalid?
2,000 na lang pares.
2K na lang. Ito, 2K na lang po. Saan ka pa na ito? Ayan, habol na kayo mga master. PM nyo lang, Sir Khalid. Bukas, sa Malabon sila. Dito, pares lang, 2K.
Parehas lang.
Bukas mga master, sa Malabon to mga to.
Albino, albino.
Albino, magka sa albino?
1.5 pares.
1.5 pares. Ayun o, albino po mga master, 1.5 pares. Ito Sir Khalid, yung Par Blue.
Ayan. 1,000 na lang yan.
Magkano?
1,000.
1,000, Pied at saka Par Blue, 1,000 lang pares. So yan po yung mga ibon dito ni Sir Khalid. Ito may pinches na dito. Magkano dito, Sir Khalid?
450 pares.
450 pares. Mura na to pares na to, no? Kakinhen na po yan. Ito, meron pa dito.
Pastel in na yan.
Pastel Ino, ito sa mga hilig sa pastel, ito meron available. Magkano naman ito sa Khalid?
Bigay ka na ng 1.3.
1.3?
Pares.
1.3. Split Ino na po yan. Pwede na makapagpalabas ng Lutino po.
Ito mga excess natin ng mga opaline.
Ito, mga ano, ganda ng mga opaline na ito, mga sable.
500 lang isa niyan.
Napakaganda, oh. Ayan, oh.
Puro sable yan.
Mga sable lahat po, mga master.
Saka matured.
Quality. Magkano isa dito, Sir Khalid?
500, 1,000 pares.
500, 1,000 pares. Yan. Itong kakatail mo,
Sa kakadel ko, 2,000 ang pares.
2,000 lang ang pares. Pati yung pearl,
Oh, parehas lang yan.
parehas lang. Handfeed, meron.
Ah, marami kami handfeed.
Eto, maraming handfeed, oh. Sanay na sa syringe. Magkano naman ito, Sir Khalid?
Lahat yan, lahat yan, lahat yan. Lahat yan, sanay na lahat yan.
Sanay na sanay na, oh.
Ayan o.
Magkano isa dyan, Sir Khalid?
300 na lang.
300. Kahit saan dito.
Oh, dito rin, parehas.
Ayan, 300 na lang mga opaline, no? Ayan, oh, napakadami. PM ni Sir Khalid, mga master.
Ito meron tayo sa pirasong handpid na kakatil.
Ah, meron pa dito kakatil na handfeed.
Malaki sukat niya, no?
Oh, malaki na. Madali na tuturuan. Kasi sanay na sa syringe to, mga master. Ayan. Ayan, sir, pili ka lang.
900 na lang yan.
900 na lang. So, yun po yung update natin sa ibon ni Sir Khalid. Kukunin natin yung Facebook niya at saka yung kanyang contact number. Tsaka YouTube channel. Shout out na rin natin. Sir Khalid, contact number.
Contact number ko is 0945-423-9090. Tapos yung Facebook is Khalid Doble. Alam mo na yun, di ba? Khalid Doble.
Opo.
Oh, Khalid Doble. Tapos YouTube channel namin is Khalid Channel. Yun lang. Maraming salamat.
Ayun.
Good morning sa mga viewers ni Bird Moto TV.
Bird Moto.
Yung kung bago lang kayo sa channel niya, huwag kalimutan pindutin yung notification bell para lagi updated sa mga video niya. Yun lang. Maraming salamat. Good morning.
Thank you, Sir Khalid.
Salamat din yung ano.
Maraming salamat sa ano, painom.
Sakto yan, malamig ko.
Ayun, si Osno. Parang ikaw lang, wala yung mga kasama mo ah.
Kasi pasok eh.
May pasok na pala, oo nga pala. Yeah, thank you. So, good morning. Andito naman tayo. Muli tayo nagbabalik dito sa pwesto na to. Napakarami nilang dala ngayon sa araw na to. Napakaganda ng mga Alps 1. Tsaka may mga kakatil pa rin. Tsaka may mga pale palo. Napakadami. Malamang kay Sir Edgar to. Yan. Kay Sir Edgar yan. Eto, unahin na natin dito ulit. Dito una sa Alps 1. Boss, Alps 1 magkano?
1.5 pares.
1.5 pares. Ayun, oh, mga Lutino. Mga opaline na to, no? Ayun, mga opaline po yan, mga master. Ayan po, mga sir. 1.5, 1.5 lang yan. Eh, dito sa mga ano mo?
Sige. Kay Dante mo bigay. <laughs>
Dito.
300 isa.
300 isa. Ganon din dito.
Oh.
Yan, 300 lang isa. Ito, boss, anong, ano na ito?
Gray wing yan, gray wing.
Grey wing.
Oh.
Magkano naman dito?
15.
15. Ayan, 15 mga master, pares. Pares na. 15 pares.
Split opaline yung lalaki.
Split opaline yung lalaki. Ayan po. At eto, meron pa dito. Eto.
Half-sider.
Half-side. Oo nga, oh, half-sider nga to.
Opaline half-sider. Personata half-sider.
Ayun po, ito mga master, oh, solid oh. Ganda ng kulay oh. Gray sa kabila, blue sa kabila. Ito naman, violet sa kabila, far blue sa kabila.
Violet sa green.
<laughs> Napakaganda na ito. Birang-bira yan dito sa Bocaue.
Lalaki yung personata, babae yung opaline.
Ay, babae at lalaki na. Okay to, panalo to. Ayan mga master, pwede kayo dumayo dito sa Bocaue para makita nyo po ng personal yung mga ibon dito nila, ng mga dala ng mga sailor. So, yan po. At ito, meron pa po dito.
Parblo, ano, Parblo Split Opa Pale.
Parblo Split.
Opa Pale.
Parblo Split Opa, Pale Palo. Magkano naman to, sir?
1.5 lang.
1.5 lang po, mga master. Ayan, oh. Kak. Kak, no? Oh, kak nga to.
Split Opa yan.
Split Opa, eh. Eh, dito,
Split, split, dilute yan.
magkano naman parisan?
1,000.
1,000 lang sa Split Dilute. Opa line. Split Dilute.
Oo.
Eto, 1.5.
Kahit 1.3 yan, medyo bata eh.
Oh, 1.3 na lang to. Medyo bata nga lang. Eto, available pa yung ano, mga black chick.
Black Chick.
Magkano naman dito ulit?
1,000 pare.
1,000 lang pares po, mga master. Ayan, black chick. Ayan. Dito, sir.
Premino, 1.5.
Crimino, 1.5. Ayan. Yung isa,
Ano, Parblo Opa Pale Ewing.
Parblo Papel Ewing. Magkano naman sa Parblo Papel Ewing?
1.5 lang din.
1.5 na lang din. Etong pale palo na isa,
Oo, ganun na lang din.
1.5.
Kaka yun. Split Opa rin yan.
Ito, split pa rin to, mga master, oh. Ano na, molting.
Oo, molting niya.
Eh dito, ito may mga dan.
Dan.
Magkano sa dan?
Bigay ko na lang 5,000 isa.
5,000. Hindi pa opa, no?
Ha?
Opa na ba?
Hindi. Hindi mga opa yan, mga Dan.
Dan lang. Mga move. Move ba? Blue.
Dan Move Ewing.
Blue. Yan. Ito mga dan, oh. 5,000 lang isa, mga master, sa mga naghahanap, sa may gusto. Ito, pili lang kayo dyan. Marami dito. Pasyal na kayo sa Bocaue, mga master. Sa mga hindi nakakapasyal, pwede natin isabay. Nagdi-deliver tayo. Pwede natin pick upin dito kay La Boss. Dito sa mga emerald,
Mga emerald, sir, ano, 6,000, sir.
6,000 pares.
Oo.
Ito naman yung may-ari. Ayan, si Sir. Oh. Ang pangalan, sir?
Mark, sir.
Mark.
Oh.
Ayan, si Sir Mark. Ito, 6,000 pares. Emerald na po yan, back to back.
Oo, 1 year up na yan.
Ito, panalang na. Ito, ano to, white face, emerald.
White face, oo.
Tsaka silver ba yung isa?
Hindi, emerald din, white face, oo.
Emerald din. Ayan, oh. Pares lang presyo.
Oo, 8,000, 8,000.
8,000 naman to, mga master. Ito, 6,000.
6,000. Oo.
Ayan.
Breeding age, breeding ano na yan.
Breeding age na po yan, mga master. Sa mga gustong mag-avail kay la sir, pwede natin pick upin dito. Nagdi-deliver tayo kahit saan.
Oo.
Ayan. Itong
Yan, 800, sir, mga Lutino handfeed.
800 lang to, Lutino, handfeed. Sanay na sa syringe to, sir, no?
Oo.
Ayan, sanay na to sa syringe. Dito, meron pa po dito, ha, ano, mga available din na kakatil.
Yan. Mga 2,000 yung pares natin dyan.
2,000 lang pares. Mga matured na, sir, no?
Matured na din.
Ito, ganun din.
7 to 8 months, sir. Basal.
7 to 8 months.
Basal matured.
2,000 din.
Oo.
Ganon din dito. Ah, ito, may mga palo dito eh.
May mga palo tayo dyan, sir. 4,000 yung pare.
4,000 yung pare sa palo. Ayan oh.
White face.
White face palo. Yung di palo, 2,000.
Oo.
Ayun.
Yan, bronze palo, sir.
Ito, bronze palo. Available pa rito.
Oo, madiin yung kulay.
Napakaganda nito. Madiin yung kulay.
3,000. Parang dan siya, ano.
2,000. Ah, 3,000.
3,000.
Sorry po. 3,000 po ito, mga sir, mga master, ah.
Green series.
Ayan. Green series na bronze palo na Alps 1. At dito kay Sir Edgar. Alam mo presyo, sir? Hindi alam ni sir yung presyo ni Sir Edgar dito. Yan, mga pale palo ni Sir Edgar, mga pares-pares na rin po. Sayang, wala Sir Edgar. So, bali kukunin natin yung number ni Sir, ano, Mark. Sir Mark.
0931-870-4550.
Yan, sa mga kakatil, mag-order ng kakatil dito kay Sir Mark. Pwede nyo naman kontakin si Sir Mark. May contact naman kayo kay ano, no?
Oo, oo.
Ayun.
Ito na lang.
Bali, contact number ngayon ni Sir Mark yung kukunin natin. So, Sir Mark, maraming salamat po.
Thank you, sir.
Patay din sa pwesto ni Boss Lino. Ayun, oh, may katawagan, oh. Call center yan ngayon, call center.
Simple lang.
Simple call center lang. Pero kinokontak niyan, mga buyer. <laughs> Wag ka sa budget mo.
Okay lang, boss.
2K. Ito.
Ko, 1.5 lang, boss.
Sa Inco, 1.5. Ito pinches mo.
Reserve na.
Reserve na. Ito, reserve na. Ito, marami diyang gold dyan at saka kakatil, oh. Sa kakatil niya. Kakatil mo 1,000? 1,000 sa kakatil, handfeed. Yan. Ito, may formula din siya, oh. Yan. Iba-iba klaseng formula dito nagbebenta. Iba-ibang brand. May gold dyan din dito si Sir Lino. Ayan, oh. Mga gold dyan. Ang alam ko, 2.5 pares na ito, eh. 2.5. 3K. Itong mga dilaw. 3.5. 3.5 sa mga dilaw. 3K sa green. Yan. May mga kakatil din siya dito ng mga ano. Ayan, oh. Yan. Magkano sa kakatil mo? 2.5. 2.5 po, parisan po, mga master. Yan, 2.5 lang parisan. Yan. Bukas, nasa grotto yan sila. Ah, sa grotto, sorry. Nasa Malabon. Yung contact number niya, edit ko na lang. Yan, maraming salamat, Sir Lino. May kausap. <laughs> Ito si Romel. Romel, Boss Kokoy. Update natin yung ibon ni Boss Kokoy. Hoy, magkano sa yellow bull mo? 1,000, dalawa po, mga master, oh. Ayan, oh. Ano, Koy, pares na to? Pares na po daw to, mga master, oh. Ayan, sable po yan. Ito yung Lutino, Koy.
Yung Lutino, magkano? 2,000 lang sa Lutino ni Sir Kokoy. Ayan o. Lutino, 2,000. Yung Alpson mo. Yung Alpson. 1,000 lang pare sa Alpson. Yan. Ito yung ano, opaline mo at saka yung Lutino. Pale palo po eh. Yung pale palo mo magkano? 1,000 pare. 1,000 pare dito, pale palo. Ayun o, split pale tong isa. Eh, split pale yung blue. Ayan po, mga master. So, yan lang po yung mga ibon ni Sir Kokoy ngayon, no? Ito po, oh, mga green opa. Ewing, double factor yung isa. Ito, yellow bull. Ito, babae yata to, babae. Meron din siya dito mga, meron din siya dito, ano, kakatail na isa. Ito kay boss.
Ayun sir, oh, Lutino. Albino pala.
Ito.
Ang kapares niya ito, Par Blue. Gagawa ka ng krimino, ha?
Magkano naman to, sir? Magkano sa albino?
Albino sir, yung kapares yun eh. 1,000 lang binibigay ko, pares.
Ah, ito, pares na.
Ito. Saka yung para makagawa ka ng krimino.
Ay, yung par blue kapares po. Ayan, pares na po yan. Oh. Ito yung kapares niya, yung albino. Magkano naman yan, sir? 1,000.
1,000.
Eh, yung green.
500 lang pares niya, no?
500 lang pares. Ayan po, 500 pares. Ano pangalan, sir?
Jimmy.
Ay, si Sir Jimmy pala, sorry. Ayan, ito pa kay Sir Jimmy, oh.
300 lang pare.
300 lang kada pares sa mga parakit ni Sir Jimmy. Dito na yan sa Bocaue Pet Market. Pwede kayo pumasyal, pwede kayo pumunta para makapili kayo ng mga gusto nyong ibon. Yan. Dito lang po ang pwesto ni Sir Jimmy sa Bocaue Pet Market. Ayan pa po mga ibon ni Sir Kokoy kay Sir Jimmy. So lilipat tayo dito. Ito may mga ano din pala dito. Mineral block. Sa mineral block magkano? Magkano, sir? Mineral block? 15, ayan oh. Meron kayong mabibili dito, ano, meron kayong mabibili ditong mineral block at saka ano, formula pang hand feed. Ayan oh, yung pangalan oh. Hand feed formula. Ano pangalan, sir?
Joel.
Yan si Sir Joel. Dito lang yan sa Bocaue Pet Market. Pwede kayo pumasyal. Ito yung pwesto nila. Kasama ni Sir Coco, ni Sir Jimmy, at Sir Joel. Ito kanino pwesto po ito? Ay, kay ano pala, kay
Kalbo.
Ayan, mamaya may kausap pa. Ayan. Dito Sir Joel, magkano dito? Magkano yun sa isang balot?
70.
70. Ito. Matagal na maubos to pag ito binili nyo. Kaya sa mga gusto pumasyal dito, pumick up na kayo dito kay Sir Joel. Marami po siyang dala nito araw-araw, tuwing Friday. Mineral block, kailangan kailangan nyo to, mga master. Meron din dito Sir Joel ng mga ano, panghuli. Bird catcher. Yan. Available yan dito, kaya marami kayong mabibili pag pumasyal kayo dito, mga master.
Sa'yo di po yan? Ah, kay tropa. Ito kay sino? Sino ang pangalan nito? Si
Kalbo.
<laughs> Kalbo. Si Anthony. Si Anthony.
AKA Kalbo.
<laughs> Oh, talagang kilalang kilala yung pangalan dito. Pero tawagin na lang natin Sir Anthony. Ayan, nagbebenta Sir Anthony kasi. Nasa grotto din to tuwing linggo. Sa grotto, papasyalan natin pwesto nito. Ayun oh, lakas bumenta ni Sir Anthony oh.
Pares na po yun.
Binigay ko na nga ng